Ngayong araw, hindi lamang po ito simpleng programa. Ito po ay isang selebrasyon ng bayanihan at pagmamalasakit po ng ating lokal na pamahalaan sa bawat pamilyang Boaqueño. Kaya naman po, isang malakas na palakpakan po para po sa ating lokal na pamahalaang bayan ng Boac. At para po sa ating pong pagsisimula, inaanyayahan ko po na ang lahat po muna ay magsitayo para po sa isang panalangin po na pangungunahan po ni Pastora Buena Mar- Marquez.
Tayo po'y manalangin, ipikit po natin ang ating mga mata. Ama, sa pangalan po ng Panginoong Hesus at sa pangunguna ng iyong Santong Espiritu, dumudulog po kami sa iyo ngayong umaga. Nagpapasalamat sa maayos na panahon, sa buhay at lakas na kaloob mo po sa bawat isa sa amin. Salamat po Diyos sa mga biyayang aming tatanggapin. Salamat sa mga taong ginamit mo, sa pangunguna po ng aming Mayora, Armi Carrion, at sa kanyang mga kasamahan. Ganon din po sa aming tagapanguna ng barangay, Captain Delio Buenaventura, at sa kanyang kasamahan sa mga barangay, at sa lahat ng tao na ginamit mo para po makarating sa amin ang mga biyayang ito. Pinagkakatiwala po namin sa iyo ang kabuuan ng gawain mula umpisa hanggang matapos. Hinihiling po namin ang iyong patnubay, ang iyong gabay, ang tagumpay, kaayusan at kagalakan. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen.
Pong tinatawagan ang butihing punong barangay po ng Barangay Bangbangalon, Kapitan Delio Buenaventura. Isang masigabong palakpakan po.
Maraming salamat, Sir Jiski. Uh, sa atin pong masipag, napakaganda at uh, walang kapagurang uh, ina ng ating bayan, kagalang-galang Armi Carrion. Sa ating pong uh, pangalawang punong bayan, uh, Pare Mark, sa inyo. At sa bumubuo po ng Sangguniang Bayan, isang mapagpalang umaga po sa atin lahat. Uh, talaga po mapagpala po ngayong umaga sapagkat lahat po ng distribution ng Christmas na uh, tawag dito, pamaskong handog ay laging umuulan. Ngayon lang po ata hindi. Ano?
So blessing pa rin po at uh, talaga namang binigyan tayo ng magandang panahon. Uh, para po sa umagang ito ay uh, isa po itong pamaskong handog mula po sa Sangguniang Bayan ng Boac sa pamamagitan po ng ating uh, punong bayan at uh, pasalamat, pinapabot na po ang pasasalamat sa ngalan ng uh, Barangay Bangbangalon ng mga mamamayan, ang taos-pusong pasasalamat namin sa bumubuo ng Sangguniang Bayan at sa ating punong bayan. Sa mapagpalang umaga po muli.
Yon, maraming maraming salamat po, Kapitan Delio Benaventura. At ngayon naman po, maririnig natin ang mensahe mula sa isa sa mga matibay na haligi po ng pamahalaang bayan at patuloy po na sumusuporta po sa mga programa po tulad po nitong ating ginagawa. Mga taga-barangay Bangbangalon, akin pong tinatawagan ang ating pangalawang punong bayan, Kagalang-galang Mark Anthony E. Senyo. Isang masigabong palakpakan po.
Magandang araw po, Barangay Bangbangalon. Kita mo, lahat na basta nakangiti. Ang mga senior citizen nandito. Yan, kita mo. Siyempre atin munang pagpugay sa ating ginagalang, ang naging kasama ko po punong barangay noong taong two thousand seven, ang napakagaling na punong barangay ng Barangay Bangbangalon, punong barangay Delio Buenaventura. Sa mga mga bumubuo sa ng barangay, mga may sipag na mga barangay kagawad, mga front, frontline workers na nandito na talagang tinututukan kung paano mapapaunlad ang buhay ng mamamayan dito sa Barangay Bangbangalon. Excited na ba ang lahat? Parang kailan lamang, anim na buwan ang nakakalipas, nandito, wala pala dito, nandun, nasa na, may barangay. Hindi pala po. Na humihiling kami ng inyong napakahalagang boto. At marami pong salamat, talagang tinulungan po ninyo ang Team Carry On. Kaya naman ang ating butihing Mayor Armi de la Cruz Carrion ay talaga naman pinasasalamatan ang mga taga-barangay Bangbangalon. Kaya ngayon po araw na ito, may dalang regalo ang ating Santa Claus. Palakpakan natin ang napakagaling na punong bayan, Armi de la Cruz Carrion, na talagang hindi niya hinayaan na hindi laanan ng pondo ang pamaskong handog nito sapagkat gusto ng pamahalaang bayan ng Boac sa pamamagitan at pamumuno ng magaling natin na leader, Mayor Armi de la Cruz Carrion, na dapat ang bawat pamilyang Boaqueño tuwing darating ang kapanganakan ng ating Poong Jesucristo ay may napapagsaluhan, nanay, tama? Okay po, may kasama ka pa pa sa buhay. Okay po. Ito rin po si Konsehal Chief Manguera, Barangay ang una kay Con Chief Manguera. Kasama rin po natin ang mabuting konsehal, sabi niya. Na talaga nang pong mabuti. Palakpakan po natin Konsehal Wilson Mabuti. Kapag may mabuti, may matino. Konsehal Tino Manrique.
Kanina may ice cream, pag may ice cream, may gatas, Konsehal Gatas, Mascareñas. Andito rin po ang panganay na anak ng ating punong bayan. Sa unang termino, nagpakita na agad ng kanyang angking galing sa pamamagitan ng pagsulong ng scholarship, Isko Surprise, Konsehal Isko Jacinto. Oh, masaya lahat. Kaya ngayon po darating na Kapaskuhan, tanging dito lamang po sa bayan ng Boac ginagawa po ang pamimigay ng pamaskong handog. Tama po! Sa anim na bayan, tanging bayan lamang po ng Boac dito sa buong Marinduque ginagawa po ito. Yan po ang pasalamat ng pamahalaang bayan sa pamumuno ni Mayor Armi de la Cruz Carrion. Kaya ang panalangin ni Kuya Mark, ngayong darating na Kapaskuhan, nawa po ang bawat pamilya dito sa Barangay Bangbangalon ay buo, masaya at ligtas sa anumang kapahamakan at karamdaman. At huwag po natin kakalimutan na humingi tayo ng awa at pasalamat sa ating poong may kapal. Muli po ang isang pagbati ni Kuya Mark sa inyo, maligayang Pasko po at manigong bagong taon, mga mahal ko, mga taga-Barangay Bangbangalon. Mabuhay po kayo.
Maraming maraming salamat po sa ating pong pangalawang punong bayan, Kagalang-galang Mark Anthony Isenyo. At ngayon po, dumako na po tayo sa pinakaabangang bahagi po ng ating programa. Ipinapakilala ko po sa inyo ang isa pong leader ng ating pamahalaang bayan ng Boac. At sa bawat proyekto at programa, ramdam natin ang kanyang malasakit, dedikasyon at tunay na puso po para sa ating mamamayan. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, tunay pong lumalakas ang suporta at tulong para sa ating komunidad. Kaya narito po tayo ngayon para sa isa pang makabuluhang handog. Mga kababayan, mga taga-barangay Bangbangalon, akin pong tinatawagan ang ina po ng ating bayan, Kagalang-galang Armin de la Cruz Carrion.
Maraming maraming salamat sa ating binatang-binatang tagapagpakilala kasi yan po ang uso ngayon, binatang gupit. Sino po ba ang dalaga diyan? Pakitaas naman po ang kamay. Kung ayaw niyo ng dalaga, pwedeng balo na. <laughs> Well, uh, yan po, walang iba kundi po ang ating Barangay Affairs. Opo, Jensky. Jensky. Palakpakan naman po natin. <laughs> Na-mesmerize sa iyo. Okay? Siyempre po, sa ating napakatagal ng kasama. Opo, na maasahan. Opo, since two thousand eighteen, kasama ko na ito. Opo, alam ko po kung paano rin po maglingkod uh, sa ating barangay dito sa Bangbangalon. O, palakpakan po natin ang ating barangay Captain Delia Buenaventura.
Sa pangunguna rin po ng ating mga uh, sangguniang uh, barangay member, opo, tinatawagan ko po si Kagawad Silvestre Malakas, napakalakas, Malakas Junior Ganon din po si uh, Kagawad Rene Halimbawa. Asan? Taas kamay. Ganon din po si Kagawad Diana M. Zadis. Ganon din po si Kagawad Jonalisa Maranan. Kasama rin po natin si Kagawad Irene L. Sulayvar. Siyempre po ang aking kumare. Walang iba kundi po si Kagawad Julie Alvarez. Kasama rin po natin si Kagawad Lavinia Paundo. Siyempre po sa ating S K Tagapangulo. Nandyan ba si Migs? Migs Tadiwa? Ayan. Uh, lamang ng lamang ng sampung paligo sa akin yan. <laughs> Ang ating barangay secretary, uh, barangay, uh, barangay secretary, secretary April Ann Monreal. Kasama rin po natin ang ating barangay treasurer, Mirna M. Pagaling. At syempre sa ating mga tanod, opo, palakpakan po din natin ang ating mga tanod, ang ating mga frontliners, at higit sa lahat, sa akin pong mga minamahal na mamamayan dito po sa Barangay Bangbangalon. Isang maganda at mapagpalang araw po sa inyong lahat. Hello! Hi! Good morning! Ayun, gising na. Konti lang to, sandali lang. Opo. Well, of course, syempre, sa mga matitikas. Opo, at, at asa na maganda? Mm-mm. Nakatayo pala. <laughs> Matitikas at maaasahan lingkod bayan. Opo, sa pangunguna ng aking kaagapay, lalong-lalo na po sa pagmamahal sa ating mga mamamayang Buwakenyo. Poging-pogi, nag-iisa daw siya. Nag-iisang Vice Mayor ng Bayan ng Boac. Walang iba kundi po ang ating minamahal Vice Mayor, Kuya Mark Senyo. Siyempre, hindi naman magpapahuli ang ninong ng bayan. Opo. Mamaya pumila na kayo. Kanina pumila yung mga tigalaylay.
<laughs> Meron pong binibigay na isang kiss. Ayan. <laughs> Walang iba kundi po sa kanyang pangatlong termino. Oo, alam naman po, pinakita ang husay, pinakita po ang uh, paglilingkod para po sa bayan ng Boac, ang ating minamahal Konsehal Sito Laylay. Madako ako rito. Opo, talaga naman ano, kahit na medyo may edad-edad na, tignan nyo naman, matikas na matikas pa rin, di ba? Siyempre, matikas niyan, no? Kahit na magsabayan kayo dyan sa paglakad, kayang-kaya niyan, di ba? Walang iba kundi po barangay ang una kay Konsehal Manguera. Masunod naman po tayo doon sa pinakamabuti daw. Nasa sinapupunan pa lang ng kanyang ina ay mabuting mabuti na. Opo. Kaya po laging ang gagawin ay mabuti ng ating konsehal, Konsehal Wilson Wakis Mabuti. At syempre, mapunta naman po tayo doon sa bumabalik na konsehal. Alam ko di niyo malilimutan to dahil katatapos lang ng mga dalawang linggo yung ating kalamidad. Pero ito po hindi kalamidad. Ito po ay tulong sa bayan ng Boac dahil alam niyo naman napakatalino nito. Walang iba kundi po ang ating minamahal, Konsehal Tino Manrique. Mapunta po tayo doon sa aking kamag-anak. Malapit na. Kunti na lang. Opo. Ito po'y kamag-anak ko dahil De La Cruz din po ito. Opo. Walang iba kundi po ang ating konsehal. Konsehal Gatas Mascariñas. Kaya pag kailangan nyo ng gatas, tawag lang po kayo kay Konsehal Gatas. Siyempre po, ang aking taus-pusong pasasalamat sa bawat isa na tumangkilik sa aking anak bilang isang konsehal ninyo. Siya rin po ay may isang panukala, meron po isang ordinansa na ito ay nasa second reading na, nakatulad din po ng ganitong mga uh, programa, opo, para naman po ito sa ating mga mag-aral. Ano? Opo. Sa susunod pong reading, palagay ko po ay matatapos na at ito'y popondohan na. Kaya po mga magulang, opo, mga lolo't lola, opo, ang inyo pong problema pagdating po sa school supplies ay magkakaroon na po ng katuparan para po sa ordinansa ng ating minamahal na Konsehal Isko Jacinto.
Yan po ay para sa grade six, uh, grade uh, kinder hanggang grade six. Yan. No po. Siyempre po, kami narito. Oo, alam naman po ninyo pag sumasapit ang mga buwan na ganito. Tama po yung sinabi kanina ng ating uh, kapitan. Tuwing sasapit po ang pagbibigay ng pamaskong handog ay naulan. Anong tuwa ko po ngayon ay talagang walang ulan. Anong bait ng Panginoon talaga. Palakpakan po natin ang Panginoon. Kaya nga po, this is our eight years na. Walong taon na po natin ginagawa. Kung maalala niyo po, hindi pa man po ako ang inyong punong bayan, tayo po ay nagbibigay na ng pamaskong handog. Tama po ba? Ano po ba ang aking, uh, <clears throat> ang aking binitawang salita? Ang sabi ko po sa inyo, habang ako po ang inyong punong bayan, ay mayroon pong pagsasalu-saluhan ang aking mga mamamayang Boaqueño pagsapit sa kaarawan ng ating Panginoon. Natupad po ba? Diba? Kaya nga po, since two thousand eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two hanggang twenty twenty-three, ang pamaskong handog ay nanggagaling po sa aming pamilya. Pero ngayong twenty twenty-four po, ako po ay lubos na nagpapasalamat, lalong-lalo na po sa mga eleven sanggunian. Andyan po si Konsehal Sito, andyan po si Kon, uh, Konsehal Manguera, at, at siyempre si Konsehal Makoy Hinang. Opo, sa lahat po na ng konsehal ng eleven sanggunian. Siyempre po sa pangunguna ng ating minamahal na Vice Mayor Kuya Mark Senyo. At siyempre po sa bagong twelve sanggunian. Kung di dahil po sa kanila ay hindi po natin ito maipapatupad. Kaya nga po ang pamaskong handog. Pero bago po yun, palakpakan naman po natin silang lahat. Kaya nga po ang pamaskong handog ay taon-taon na pong matatanggap. Alam naman po ninyo na tapos na, patapos na po ako ng aking termino. Oo, sa twenty twenty-eight. twenty twenty-eight po, tapos na ang termino ko bilang inyong punong bayan. Diba? Opo, punong bayan po. <laughs> Well, sabi ko nga, maski po hindi na ko ang inyong punong bayan, kayo po ay may tatanggaping pamaskong handog taon-taon. Kasi ito po isang ligasiya na aking iiwanan. Kaya nga po ay ito ay isinabatas na, isang ordinansa na, na kahit sino pa po ang maupong mayor, ay may tatanggapin po kayong pamaskong handog. Ayan.
Siyempre, no? Sabi ko nga, mamaya may imamarites ako sa inyo. Bago po ako mag-report. No, katatapos lamang po ng SOMA kahapon, opo, ang State of the Municipality Address. Yan po ay naisa, uh, nai-report ko na po ang lahat ng programa na ating uh, nagawa at gagawin pa. At syempre, siguro hindi naman po kaila sa iba sa inyo na binuksan na po natin ang malaking Christmas tree. Tama? At ang theme po natin ay Christmas Around the World. Yung hindi pa po nakakapunta, kayo po ay aking inaanyayahan upang sa ganon, makita nyo naman po ang ganda ng ating poblasyon. Ipagmalaki sa iba dahil sa bayan ng Boac, talagang taon-taon, iba-iba po ang Christmas theme, opo, ng Christmas Village. Kaya this time, opo, at gusto ko lamang din pong iparating sa bawat isa. Sa darating pong December eight, ano po ba ang meron tayo pag December eight? Piyesta po ng Immaculada Concepcion. Taon-taon tayo po ay may ginaganap na mga activities. Tama po ba? Napakarami po nating ginaganap na activities taon-taon. Ngunit, siyempre, ako po bilang inyong punong bayan ay masunod lamang po sa isang executive order. May executive order po na nanggaling sa ating Pangulong Ferdinand Marcos at ganun po kay Secretary Pangandaman na ang pondo po na ilalaan para po sa mga anniversaries, founding anniversaries, piyesta, ay in hold in abeyance. Ibig sabihin po noon, hindi po pwedeng gumastos. Dahil tayo po, ang ating bansa ay nasa state of calamity. Kaya yun po, no? Pero sabi ko nga po, ang perang naiiwan para po uh, sa pondo sa paggastos dito po sa founding anniversary, opo, yung ating pera sa agriculture, yung pera po natin sa G A D, sa Gender and Development Funds, oo, ay gagastusin na lamang po natin sa pagbibigay ng tulong. Pagbibigay po ng tulong sa ating mga uh, mamamayan na nasalanta ng bagyong Tino at Uwan. Yung pong mga nawalan ng bubong. Opo, yung pong mga tao na, yung pong ating mga mamamayan na namatayan ng hayop. At yun din pong kanilang mga pananim na nasira ng bagyo. Yung po abigyan natin ng tulong. Doon po manggagaling instead na gagastusin po natin sa mga activities ngayong December eight. Pero wag naman po kayong malungkot. Kami po ng ating Vice Mayor, ng ating twelve Sanggunian, ay naglaan naman po sa bawat isa. Kung sino po ang talagang uh, pupunta sa bayan, Tayo naman po ay may open na kainan. Ito po ay para sa lahat. Naghanda po ang bayan ng Boac dahil piyesta, opo, sa Casa Real. Kung sino po ang pupunta ay libre po ang kanilang tanghalian kung saan po aabutan. No. Yes. Pero yung isa po talagang blessing na talaga namang inaantay ng bawat isa. Maski po ako noon ay parang sa tingin ko hindi na mangyayari. Pero sabi ko nga po, ang lahat ay may panahon sa kagustuhan ng Panginoon. Tama po, di ba? Kaya nga this time, ako po ay masayang-masayang ibinabalita sa inyo yung pangarap po ng bawat isa at pangarap po ng inyong punong bayan ay matutupad na rin. Ang pinakamalaking bubuyog ay dadapo na po sa bayan ng Boac. Ayan. Parang hindi kayo masaya. Masaya ba? Yan. Bukas na bukas po ang groundbreaking ng Jollibee at ito po ay mangyayari sa Barangay Tampus. No? Malapit po sa munisipyo yung katabi ng Petron. Doon po itatayo ang napakalaking Jollibee, no? Opo. Meron meron din po daw chicken inasal. Isa lamang isa lamang po ang ibig sabihin nun. Ang ating bayan ay progresibo, umuunlad, at sana po abutan ko pa po ang mga iba-ibang mga uh, magtatayo dito sa bayan ng Boac. Sabi ko nga, ano ba kalaban ng Jollibee? McDo. Ha? Sabi nga po, baka po sa susunod na taon, pag natapos po ito, kasi ang Jollibee po ay matatapos na po bago magsimana Santa. Nagpapasalamat po ako sa kanila dahil ang aking kahilingan na sana po ang bawat empleyado ng Jollibee itatayo nila ay manggagaling lamang po sa bayan ng Boac kung ang ating mga mamamayan ay qualified po. Yan po ang hiningi ko. Kaya po, yung mga job opportunities, napakalaki din pong tulong po para sa bayan ng Boac. At syempre, tataas po ang ating taxes, tataas po yung uh, ating pera. Saan ko po ba gamitin yun? Eh di para din po sa aking mamamayan. Dahil dito po manggagaling, sigurado ko, anim na bayan, yung limang bayan, mapunta diyan. Diba? Kaya nga po tayo po ay asensado na at sa tingin ko po ay matutupad na rin po ang aking ipang pangarap pa para sa mamamayan ng Boac. Well, yun lamang po, no? At sabi ko, itong ating mga minamahal na mga konsihal ay mabati po sa inyo. Mabati na, ah, pakibati niyo naman po sila ng Merry Christmas. Ano?
Yeah. Yeah. No? Kasi sabi nila tanghalian na, gutom na po kayo, gutom na rin kami. No? Kaya sa bawat isa, sampu po ng aking pamilya, ako po ay bumabati sa inyo ng isang uh, maligayang Pasko, maagang maligayang Pasko at manigong bagong taon. Maraming maraming salamat po. Sulong Boac! Sulong Boac! Sulong Boac! Mahal na mahal ko po kayo. I love you all.
One, two, three, smile! Isa pa po, one, two, three, smile. Tsaka po, isa pong letter, uh, Christmas sign po, Christmas sign. One, two, three, smile. Yan, makikisuyo din po kami, isang video greetings lamang po. Ang sasabihin lang po natin, maligayang Pasko, Sulong Boac, carry on. In three, two, one, maligayang Pasko! Yun, maraming maraming salamat.